Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Ako po si Aruel Mendoza. Hatid ko'y refleksyon sa una sa pitong huling wika ng Panginoong Hesus habang nakabayubay siya sa krus. Ang sabi sa Lucas chapter 23 verse 34, sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Gaano kahirap magpatawad? Likas sa atin ang magtanim ng galit o ang hindi makapagpatawad. Minsan pa nga, umaabot pa ng taon o hanggang sa mamatay ay hindi pa nakakapagpatawad. May isang eksena sa Biblia kung saan ipinagkanulo ni Judas si Jesus. Kasunod nito ang pag-iwan sa kanya ng kanyang mga alagad para magtago at ang pinakamasakit, ikinaila pa siya ni Pedro na isa sa kanyang pinakamalapit na alagad. Ang mga bagay na ito ang maaaring maging sanhi ng pagkagalit ni Jesus sa mga tao, pero hindi ito ang nangyari. Bagkus sa oras ng kanyang pagpako sa krus, ang unang salita na namutawi ay, "Panginoon, patawarin niyo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Imagine, imbis na magalit, siya pa ang humingi ng kapatawaran sa Ama para sa atin. Dito makikita kung gaano kalaki ang pagmamahal ng Panginoon, na sa kabila ng lahat ng mga kamalian sa buhay, kaya niya tayong patawarin. Paano tayo magpapatawad? Magpatawad tayo kung paano tayo pinatawad ng Panginoon. Hindi madali, maaaring proseso ito sa marami. Pero kahit gaano katagal o kahirap, piliin nating magpatawad gaya ng pagpapatawad sa atin ni Jesus. Ipagkatiwala sa Panginoon ang mga taong nakasakit sa atin. Huwag hayaan na gamitin ng kaaway yung galit sa puso para hatakin tayo papalayo sa Panginoon. Minsan napakahirap unawain paano mapapatawad ang taong nakagawa ng kasalanan. Pero sino nga ba tayo para hindi magpatawad kung ang Diyos mismo ang unang nagpatawad at nagmahal sa atin sa kabila ng ating mga kahinaan at pagkukulang? At iyan ang hatid ko sa iyo. Muli, ako po si Aruel Mendoza.